Og ang importante, naka-contact lens ang murag Amerikana ang kalimutaw char. Wala, wa ko na siya ganahi sa akong color sa akong contact lens.
Sa matugada ko imong mata.
It's a gray. Of course. Prefer ko kasi ang magsuot ng contact lens guys kaysa sa mag-glasses. Lugsong lang may malit mi og kanang kuan. Iyang duty shoes kay ang iyang duty shoes kay nagguba na. Nga dili siya mopalit, iya ra palitan og kana siyang tamakanan kanang sole sa sapatos. Nya kay gisi naman ang ako man tong shoes akong gihatag niya. Ako siya ganan. Sige, tunga na lang ta. <laughs> Surprise. <laughs> Tig one thousand mi. <laughs> May gani nag-sale ang Puma. <laughs> Naglalis pa jud mi didto sa loob sa store kay di siya mopalit. Unya kay nabudol man mi ngano. Nagsukod-sukod siya atong murag Crocs. Unya kay abi niya kay one hundred plus kay ang price di ay kay one thousand six one thousand six hundred.
Abi na ko one hundred plus.
Ingon ko nga pagpalit na lang og sapatos uy.
Sapatos na.
Gamay ra kayo ano diferensya.
<laughs> Gamay ra kay diferensya.
Oh, budol siya asa ra gani. Di ara. Hawakan mo nga lab. Oh. At least na siya pang duty nga sapatos guys. Oh.
Pakita ko sa inyo niya guys yung sapatos na ko nga ako.
Ande ara. O, diba? Oh. Yan. Puma.
Mm, ganda.
Puma Light. Ganda. Pan-duty niya yan. Yan. Yan, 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 yan. Ingon ko sa iya, ayaw tipira imong tiil. Kaya ang imong tiil ang mapaltos nga. Kita nagatrabaho, dapat ang atong shoes uh, proper. Kaya, man na, nakitunga ko niya.
Ay, na na nana.
<laughs> Mm, gipaltosan niya yung tiil, ano, diba? Ingon ko, ayaw nagsuot og kanang shoes nga guba na. Actually guys, ako to shoes Puma. So, ang lahat, halos lahat ng shoes namin, uh, Puma yung brand kasi comfortable sa paa talaga ang Puma. Puma. Puma patay. Diba? Ang ganda ng cellphone mo, love, no? Kahit walang filter. So, yun lang. Kaya nang lugsong me. Hmm, taga-bukid mang lugsong sa sawang ay sa merkado nga magkalkal kay buhok gikan pa og duty ani oh. Asa ka man ko.
Sabon.
Oh, yung oh.
Palit og sabon.
Ang palit mig sabon guys, kanang tag forty-nine, kanang sale ba o di ba? Sabon ra man na sa sinina, sus. Uy kere-kere. Wala na diri di katulad sa ato na mapalit og mga sa pangalan na mga leading brand, mga Ariel, mga Tide, mga unsa pa pangalan dira.
Down Tide.
Diri sa amon ang ano, ang palitono namo ang pinakabarato na na brand kun tahay da sa Pilipinas, o di ba? O di ba? Ano ba man?
Anong Sa pinakabarato sa kuan.
Mister Clean. Mm, parang Mister Clean na na, way problema na sa brand basta ang importante mobuwa. Nya.
Napalit mig balot oh.
Unya, ang pinaka-highlight sa ang among gi-highlight jud diri ah, guys, ang amo jud ngari sa gingari sa among kuan guys, sa among merkado sa syudad, sa syudad sa lungsod sa Pingtung, ang mga taga-bukid nga ni biyahe.
Flash
Asa ra ganita dara guys. Uh. Uh, mao na ni. Mao jud ang among gituyo diri ah, guys. Mm, balot guys, balot. Kay perminti siya panggabi eh. Kinahanglan siya mokaon og balot tapos ngadto mig Vietnam, Vietnamese store.
Vietnam.
Sa Vietnam, sa Vietnam na mo gipalit sa Vietnamese store.
<laughs>
Naa pa sila gipakapin nga unsa ba ni siya nga dahon guys, nga para sa kung sa Pilipinas pa ni guys, sagbot nya hog gitilawan ay Ginoo ko halang man nga dahon. Wa ko kahibaw unsa ning dahona.
Unsa gingalan na lab?
Basta
Ihalo ihalo ba na hampol ug buros?
mm, na mo na siya ipakapin didto sa Vietnam store. Oh.
Daghan.
Tapos nagpalit sad mi og durian nga candy, kay ganahan siya durian.
Lab amoy buyo man.
Oh, asa pa? Og ang akong pinakapaborito nga uh, Thailand na ano, Thailand na noodles, tom yum. So ang, ang highlight jud guys, ang balot.
Balot.
Nakapalit ra mig sapatos kay nagsukod-sukod siya sa Crocs nya mahal man di ay mo tang okay ra na. Magamit naman niya. So manguli na mi kay kuan naa pa koy duty ugma, naa pa koy duty ugma pang alas sais ko guys, sayo pa ko mobangon.
Ano ta? Alam mo
Ah, di ba?
Sige,
So ayan, yun yung shoes niya, oh, di ba? Puma.
Pumapatay ng pag-ibig. Eh.
Naglalis pa jud mi didto sa store. Ako yung check sa ay hindi ba ka mopalit? Para man na sa imong tiil, di ba? Dapat di ta magtipid-tipid para nako guys, di ko magtipid-tipid sa ako kaugalingon when it comes to uh, sapatos, sa pagkaon. Mabitaw na nambo ko guys, kay ko magtipid-tipid kay ikaw ba'y mag-inala sa og eighteen ka pasyente sa usa ka adlaw nga duty guys. Kapoy makahaggard, oh, di ba? Og usa pa,
Tingala jud ko tong una nangapudpud ako sapatos.
og usa pa,
Ning ilagaan ni gitripan jud niya ako sapatos.
mo ni ako giingon ninyo, kung nagtuo mo dira sa Pilipinas nga mo abroad mo nga magwapa mo, mokinis mo, ay mapatunto ana, that is a scam. Mungari mo, mungari mo abroad no, mangloro inyong buhok, managhan ang inyong dark circles and eye bags, oh, di ba? So kung di ka kamo modala sa imong kaugalingon guys, mahagard jud ka. So mo na diha, kere ra na madalag katawa, importante buhi. Og ang importante naka-contact lens ang murag Amerikana ang kalimutaw char.